So eto na nga mga HubbyBees, maulan at saka malamig ang panahon today kaya nag-request yung mga friends ko ng food na may sabaw. Nakakaloka kasi hindi ako prepared kaya naghanap na lang ako sa kitchen namin kung anong pwedeng lutuin. May nakita akong sotanghon tsaka chicken kaya naisip ko magluto ng soup. Kaso wala kaming gulay pero dead man, nagawa na lang ng paraan. Nag-start na kami magluto ni Ate Rose, pinakuluan muna namin yung pitcho ng chicken tapos nilagyan namin ng konting asin. At nung okay na, hinango ko na yung pitcho ng manok tapos pinalamig ko muna yan sa electric fan. Mas masarap ang chicken sotanghon soup kapag may itlog kaya ito, nagpaboil ako ng itlog kay Ate Rose. At nung malamig na yung chicken breast, eto, hinimay-himay na ni Ate Rose. Tapos nag-start na akong maggisa sa kawali ng maraming bawang at saka ng sibuyas. And then naisip ko para mas malasa, naglagay ako ng mga buto-buto ng chicken. At sinangkutsa ko yan ng very light. Tapos tinakpan ko lang yan para lutuin pa yung ating buto-buto ng chicken. And after few minutes, isinama ko na yung mga hinimay ni Ate Rose na chicken breast. Tapos tinimplahan ko siya ng patis at hinalo ko ulit. Isasangkutsa ko lang ulit ng very light and then nagseason na ako ng paminta. Iniligay ko na rin yung pinagpakuluan ng ating chicken breast para sa sabaw. And maya-maya nga lang, eto, naluto na rin yung ating itlog. Pinababad ko sa malamig na tubig kay Ate Rose. At dahil nakalimutan ko magbabad ng annatto seeds, idiniretso ko na lang sa ating sabaw. Maganda kasi ang kulay ng chicken sotanghon soup kapag nilagyan mo ng atsuete, di ba? Aminin nyo yan. Nung okay na yung kulay, naglagay naman ako ng isang pirasong chicken cube. Tapos tinikman ko na yung sabaw para nakulangan ako ng konting alat kaya naglagay ako ng patis pa. At dahil wala kaming ibang gulay sa ref kundi sayote, wala na akong nagawa. Yan lang ang pwede kong ilagay, nakakaloka. Mas masarap kasi yan kapag may repolyo at saka carrots. Tinakpan ko lang at hinintay kong kumulo. At nung kumulo na, naglagay naman ako ng dalawang pirasong sotanghon. Tapos ginunting-gunting ko pala yan guys para magputol-putol. At last ko namang inilagay ang mga itlog. At eto na nga, luto na ang aking chicken sotanghon soup na may sayote. In fairness, naitawid ko yung request ng mga friends ko.
Let's go. Kain tayo. Let's eat, guys.
Bango.
Ang masarap ang sabaw. As requested, gusto niyo na may sabaw. Ginawa natin ang paraan para kumain tayo ng may sabaw.
Mm.
Hindi kompleto ang ingredients pero nagawa naman ng paraan.
Okay lang yan, yes.
Carry boom na. Let's eat! Mark, let's go!
Looks yummy.
Andrew, Chicken sotanghon with egg.
And let's see. Okay, tikman natin.
Ginawa ng ano, parang pacham, charot. Pachambahan. Ginawa ng paraan.
Mmm. Ang sarap.
Mainit.
Lasang-lasa ko yung chicken broth. Sarap.
Yes, nilagyan natin ng chicken broth yan. Pak. <laughs> O yan, Mark. Kainin niyo sotanghon. Iniiwan niyo ang sotanghon. Kailangan yan ang ating star. Charot.
Sige, sige.
Ng dish. <laughs>
Okay na yan.
Halika na, kain tayo. Gumawa si Ate Rose ng HubbyBees watermelon. Thank you, Ate Rose. Punta ka lang dito.
Sarap.
Pagkatapos mo dyan, kain tayo. Ayan, friend.
<laughs> Sarap. Sarap. Bagay na bagay sa weather today.
Kasi maulan na. Yes!
Tikman ko ulit siya.
Go.
Watermelon.
Ibang klase siya kasi yung watermelon, lasang-lasa mo para talagang natural watermelon.
The melon, diba?
Yes.
Tapos, tikman mo na ang ating chicken sotanghon na ginawa ng paraan. <laughs> Kahit wala tayong repolyo at carrots. Buti may sayote.
Masarap po ito.
Yan. Hindi tayo, wala tayong rice. Noodles lang tayo. So.
Panalo po yung lasa, sir.
<laughs> Yes!
Sobrang sarap.
Diba? Diba si Ate Rose?
<laughs>
<laughs>